Sa pag-apak nga ni Mitena sa mundo ng Encantadia ay unti-unti nga niyang nasasak ito. Inuna niya ang muog ng Lireo. Dito nga ay sa isang iglap lamang ay natalo niya itong si Cassandra. Hindi niya malaya ni Cassandra na nakapasok na ang sinasabi nga ni Cassiopeia na malaking banta sapagkat ginamit nito ang kawangis niyang kakambal na walang iba kundi itong si Mata, si Cassiopeia, ang sinaunang diwata. Hindi agad namalayan ni Cassandra na unti-unti na nga silang nilulusob. Kaya naman na madali din siyang nagapi ng naturang makapangyarihan ngayong itong si Mitena. At nakakalungkot isipin na maging itong si Cassandra ay nawala na rin ng buhay sapagkat tinapos din ito ni Mitena at agad ngang nakuha ang brilyante ng hangin. Sinubok na nga ng pagkakataon ang Encantadia sa pagdating nga nitong si Mitena dahil nga sa kanyang hawak na Esperanto, marami itong kayang gawin at mas makapangyarihan. Kaya naman nahihirapan ngayon lahat. Marami rin ang na-disappoint matapos makita nila na maging ang mga sangre, ang mga panganay na anak ni Elena at ni Pirena ay tuloy na ring binawian ng buhay. Dahil nga sa basbas nga ni Mitena sa kanyang mga kawal ay nagapi agad ang dalawang diwata. Marami ang nagalit at nalungkot kung bakit sa isang iglap lamang ay natapos agad ang kanilang mga karakter. Doon na nagtatapos ang lahat sapagkat ang mga bagong sangre na ang maaasahan ngayon sa mga brilyante. Sila na ngayon ang magiging tagapagligtas.
Bagong
Samantala, agad na namataan nga nitong si Pirena kahit siya ay nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang anak na si Mira, maging sa kanyang hadiah na ito nga si Mira, ay kailangan pa rin niyang mag-move on dahil unti-unti na ngang nawawala ang lahat. Kaya naman kailangan na nila nga buong lakas na kalabanin itong si Mitena bago tuluyang masakop ang kanilang mga mundo. Kaya naman nag-initiative na nga itong si Imo. Kailangan bumalik ang isang sangre na mas makapangyarihan, ito nga si DANAYA. Ngayon ang pagkakataon na kailangan, kailangan siya dahil na rin sa nag-aambang panganib sa kanilang mga kaharian. Isang kaharian na ang nalupig nga nitong si Mitena, nasa kanya na rin ang dalawang brilyante. Maging itong si Alena ay naging bihag na nga niya sapagkat kinuha nitong si Mitena. Samantala, tila na nararamdaman na nga ni DANAYA na mayroong panganib sa loob ng Encantadia. At nang makita nga niya na bukas ang lagusan, naisip nito na dadalaw na muna sa Encantadia ngayong napanganak na nga niya ang kanyang anak na si Terra.
Subalit sasalubungin nga siya ng kalaban. Inaakala niya noon na si Banak at Nakba lamang. Ngunit nagulat siya dahil nag-iba ito ng anyo at mga kalaban. Muntik na nga siyang patayin ng mga ito. Mabuti na lamang at alerto itong si Danaya at agad siyang nakapagpalit ng kanyang wangis. Matutunugan na nga ni Danaya na mayroong nangyayaring kakaiba at may panganib sa kanyang mundo. Kaya naman sa pagkakataong yun ay babalik siya at maiiwan niya ang kanyang anak na ito ngang si Terra. Kaya naman ang pinsan nga nito ang si Theo ang mag-aalaga ngayon kay Terra pansamantala.